Isang sundalo naman na nagpakita ng kagitingan at kabayanihan sa ngalan ng tungkulin ang pinarangalan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pambihirang paraan. Kung sino siya, narito ang report.
Mga kababayan, ako po si Captain Jerome Jocson Jacuba. Uh, na-discharge po ako due to my disability. Ako po ay totally blind. Nasabugan po ako ng bomba sa Mindanao during our combat operation against the B I F F.
Ito ang kwento ng bayaning kawal ng bansa, si Captain Jerome Jacuba, isang matapang na opisyal ng Philippine Army na nawala ng paningin matapos masabugan ng improvised explosive device sa misyon laban sa B I F F sa Mindanao. Mahigit labing limang taon matapos ang ipinamalas niyang kabayanihan, tinapos ang kanyang serbisyo sa ilalim ng Complete Disability Discharge o C D D policy ng Armed Forces of the Philippines.
Ako po ay pumasok sa sundalo na buo, kompleto. But uh, ngayon po, lumabas ako na uh, wala nang uh, paningin. Subalit, ang sabi ko po ay hindi nawala ang aking paningin. Ibinigay ko lang po ito sa ating bansa.
Hindi ito pinalagpas ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior matapos mapanood ang video ni Jacuba. Agad niyang inutusan sila Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior at A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na suspindihin ang C D D policy na nagresulta sa pagka-discharge ng sundalo.
Ngunit pagkatapos siyang nabulag, ay uh, nabigyan siya ng tinatawag na C D D or Complete Disability Discharge. Ibig sabihin, uh, hindi na siya pwede sa military dahil nga hindi na siya pwede sa combat operation at nabulag na nga siya. Ito ay isang opisyal na itinaya na nga niya ang buhay niya para sa duty na, para ipagtanggol ang Pilipinas. At uh, uh, dahil sa ganyan, ay basta't bibitawan na lang natin, ay hindi naman yata makatarungan yan.
Ipinag-utos din ng Pangulo na hanapan ng adaptive duties sa halip na tuluyang i-discharge si Jacuba bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan para sa bansa.
Kaya binigyan ko ng instruction ang ating Chief of Staff na isuspindi na yung C D D ng, uh, ni Captain Jacuba. Bukod pa doon ay uh, dapat ibigyan siya ng promotion dahil sa katapangan niya at gawin na siyang major.
Taos puso namang nagpasalamat si Jacuba sa desisyon ng Pangulo na i-extend ang kanyang serbisyo. Sa huli, binigyan diin ng administrasyon ang pagbalangkas ng bagong polisiya para matiyak na walang kawal ng bansa ang basta na lamang maiiwan o maaabandona ng institusyon na kanilang pinagsisilbihan at upang masigurong mapaparangalan ang kanilang sakripisyo. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Zai Chua, Alauna sa Balita, Congress T V.